Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang makailang beses na paulit-ulit na pagtanggi ni Senyor Agila sa mga aligasyong may menor de edad silang sapilitang ipinapakasal sa kanilang mga miyembro sa kanilang samahan na Socorro Bayanihan Services Incorporated ay nitong Huwebes lang ay sinabi ni D O J Secretary Crispin Jesus Remulla na pag-alaman umano ng mga otoridad na totoo ngang may mga minor na ipinakasal sa mga legal na edad ng miyembro ng S B S I. Labin-anim na mga batang babae ang sapilitan umanong ipinakasal sa may mga edad na lalaki at tatlong lalaking minor naman ang sapilitan ring ipinakasal sa may mga edad na babae. Ayon pa kay Remulla, matik na raw na walang bisa ang nangyaring kasal na ito dahil sa age of marriage na nasa batas kung kaya't magiging walang bisa ito. Sigurado anya sa mga nangyaring ito ay isa na sa magigisa at makakasuhan si Jey Rence Quilario o ang tinatawag nilang si Senyor Agila na kanilang kinikilalang lider. Inosente, nakakagigil at cute mang tingnan si Senyor Agila. Siya pala ang isa sa mga may kagagawan sa mga nangyaring bawal na kasalan sa kanilang mga miyembro. Kung gaano kabait, inosente, at minsan ay parang nakakaawang tingnan si Senyor Agila habang ginigisa noon sa Senado ay malamang sa malamang nakabaliktaran ito sa pwedeng makita sa kanya noong siya ang tila Diyos at batas sa loob ng kanilang munting kaharian. Naniniwala rin si Remulla na posible rin umanong may mga nagkukontrol kay Senyor Agila kung hindi man siya ang tunay na may pasimuno ng lahat. Samantala, ngayong araw na to, Sabado, October fourteen, twenty twenty-three, para personal na magsagawa ng inspeksyon sa isa pang kasong iniuugnay sa sinasabi nilang kulto. Ito umano ay ang itinatagong libingan sa loob ng kanilang kampo. Hindi man daw ito kakalkalin, pero mag-iimbestiga raw sila kung sino-sino ba ang inilibing doon at kung ano ang sanhi ng kanilang pagpanaw. Ganon din ang pag-imbestiga nila at pagtatanong sa mga nakatira doon kung sila ba'y biktima nga ng pamimilit o pananakot. Walang ibang senador ang sasama kay Bato kundi siya lang ang mag-isang senador na titingin sa sitwasyon. Nagpadala lang ng kani-kanilang staff ang ibang senador para mag-obserba sa magiging kalalabasan ng ocular inspection na gagawin ni Senador Bato. Malamang sa malamang ay may bahong aalingasaw laban kay Senyor Agila.
Sa pagpunta ni Bato de la Rosa sa kampo ng sinasabing kulto, delikado ang kalagayan ni Senior Agila sa oras na may makalap na matibay na ebidensyang makakapagdiin sa kanya. Kung sakaling mapatunayang nagkasala nga si Senior Agila at masentensyahan ng korte, ay siguradong sa bilibid na niya dadalhin ang talento niya sa pag-compose ng mga kanta. Ikaw, naniniwala ka bang makukulong sa bilibid si Senior Agila?
Tanungin kita, bakit ka tinatawag na Haring Agila?
Dili, uya na, uya ko tawaga nga hari sa Agila.
Ha?
Uya ko tawaga ana, Your Honor.
Oh, waya.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.